Sino mas maganda sa inyo ni Maldita? Hi, Monica.
Siyempre ako, hindi ko alam ano sasabihin kung mas maganda si Maldita.
<laughs> So, so ma- pangit si Maldita sa'yo?
Siyempre ako. Hindi. Iba ang ganda ni Maldita. Iba yung ganda niya. Yung iba din yung sa akin. Siyempre yung mga babae, iba-iba talaga yung radar niyan. Iba kasi din ang asset ko.
Mm.
Iba din yung asset niya. Pero maganda si Maldita.
Ah, okay.
Siyempre maganda si Maldita. Maganda siya.
Ay, sino may mas sino sino may mas asim, may mas maasim sa inyong dalawa?
Kumbaga, iba. Hindi puga. Siyempre, may may asim.
Mm.
Siyempre, pare, siyempre parehas kami. Parehas lang din naman kami. Kaidaran lang din naman kami. Pero depende sa performance.
Ayoko dumila pag maasim. <laughs>
Yun. Grabe naman yung maasim. Diyos ko. Eh, ako syempre, katulad ko, ako pag ano, may laban, talagang, syempre, alam mo yung, alam mo yung, hin- basta, private na lang kita.
Eh, sabi ni Maldita, tayo ka daw para malaman kung sino daw mas maganda, mas sexy sa inyong dalawa.
Gusto mo talaga, nakaupo pa lang ako nito, Maldita. Gusto mo pa talaga akong tumayo?
Ay, Melanie. Sabi niya, oh, up mo ako. Sabi niya, tayo ka daw, sabi niya.
Gusto mo pa talaga akong tumayo? Wait lang. Wait lang, tatayo ako. Pagbibigyan ko to si Maldita. Gusto mo pa talaga akong patayuin?
Hoy! Allah. Maldita, oh. Ano laban mo dyan, Maldita?
Maldita! Nakaupo na ako. Gusto mo pa talaga akong patayuin, ha?
Iyak, iyak si Maldita. Apa na, walang ibang gagawin, tayo lang ah.
Ay, oo.
Tayo lang. Wait lang.
O guys, si Boto guys, sino, sino, sino yung bet nyo? Si Ash o si Maldita?
Alam ko, sexy.
<clears throat> O guys, sino yung bet nyo? Naku, Maldita. Bagsak ang Maldita sa ratings, mas maganda daw si Ash.
Wala ba? Ano ba?
Gusto mo mas ibaba ko pa?
Ah, ang sabi, ang sabi, ang sabi ko tayo lang, wala kang gagawin.
Walang sayawan.
Hindi ako sumayaw.
Sayawan.
Ano?
Ash, ano ba yan, Ash? Nare-remove ka na naman dito, Ash, oh.
TikTok sa akin.
Bumaba ka na daw.
Ayun, parang gusto talaga ni TikTok, i-private mo na lang ako.
Oo, bumaba ka na daw.
Oh.
Baba ka daw kasi masyadong kang sexy, sabi daw.
Baba, baba na kayo kasi ma- ma-restrict ako.